Shoutout nga pala sa Roldan Motorcycle Parts na gumawa sa aking motor kanina. Salamat sa mga gumawa. Good job. Shoutout sa inyo guys. Ito pala, pwede kayo magpagawa dito guys. Okay gumawa dito guys sa may crossing ng San Jose del Monte. Malapit sila sa crossing. Baba lang ng Save More papunta ng Tungko. Ayun na, ayun na. Ay! Shout out! Ay, may nakapansin sa atin guys, oh. Nag-thumb mark sila guys, oh. Shout out sa inyo. Swerte nyo pag nakita nyo to.
Pero shout out. Pag makailang views ka na, libre ko kayo ng manok.
Ay, hindi. Wag.
Chicken wings.
Lugi ako niyan, lugi.
Chicken beans.
Lugi, negosyo natin yan.
With cubes pa.
At least may ano guys, may nagtambag sa ating video. Ay, may ito guys, so nilalagyan nila ng kumot para hindi ma-erosion ang bundok.
Hi guys. May nangangat ba kayo dyan? Kami mayroon.
Ito guys, so parang viewpoint. Yan. Maganda rin dyan guys, oh. Pagka, uy, dito, safety dito guys kasi may police. Ayan, PNP. Safety dito guys kasi may police. Ayan. Pag mayroon kayong problema na kailangan ng police, yan, may police tayo dyan.
Ano yung pagkain yan? Hot food lang.
May bundok kaya dyan? Ano kayang bundok yan? Yung nandun sa tawid
Ah, Wiscat? Wiscat din?
Pero may sir, may ano. Pero pag kompleto na naman,
Mahal yung pagkain sa lata niyan eh, Wiscat.
Oh, may bus pa guys, oh. Naligo din siguro yung bus na yan. Ayun guys, oh, may bus tayo na nakasunod, oh.
Pero pag sa bahay, nakakulong lang din talaga siya.
Naligo rin siguro yun. Marami naligo dun guys, yung mga nakabus. Kano kaya kuha nila ng bus na yun?
Kaya ang Pag tapat sa yung ano, maganda rin. Ang damo na niya.
Eto na, ang isang service. Umovertake na.
Babae yan.
Ano kaya yung service to?
Lalaki. Ano yun?
Mitsubishi. Parang Pajero yata yan. Ah, Pajero nga guys.
Dapat hanapan nyo rin ng partner para meron kayong
Pajero.
Meron na po apat isa. Meron na po apat.
anak.
Hindi.
Babae na yun
Apat na na babae.
Tapos may bigay sa inyo isa.
ate.
Hati po. Kung ilan yung anak.
Ah, di maganda.
Uy, umovertake yung bus.
Ay, ito na.
Uy, ito na pala yung Kaybiang.
Nauna. Ito na.
Oh,
Ano gagawin?
Uy, dito na tayo sa tunnel.
Ba?
uy, nasa Kaybiang Tunnel na pala tayo guys.
Ito yun.
Papasok na tayo sa Kaybiang. Ba't niyo sinabi agad?
Ang haba pa naman, hindi na.
Ba?
Kanina.
Wala signal, wala signal.
Tama pa naman.
Ay na.
Nag-turn off.
Hindi naka-on eh.
Sayang. Sayang yung video natin guys. Na-off.
<laughs>
<laughs>
Eh?
Buti na videoan ko. Ang haba pa naman.
Patulog. Patulog. Tulog yung
Uy, atras, atras to, atras.
Patulog yung nag-video.
<laughs>
Patulog-tulog eh. Hindi naman alam naman na madilim
tulog.
Kaybiang tunnel.
eh.
<laughs>
Sayang ang Kaybiang Tunnel natin guys.
Na.
Walang video.
Na-excite eh, na-excite.
Yung pinaka-highlight pa yung hindi na videohan eh.
Sayang talaga.
Wala na. Wala na tayo.
Di ba next life na lang guys.
Lampas na tayo ano.
Balik tayo, balik.
Ay.
Balik tayo next life.
Sa Cambridge daw, sabi niya eh.
Cavite. Oh, Cavite. Nasa Cavite na tayo guys.
Ay, sinabi pag lubat na. Samuel, shout out, lubat na ang cellphone.
Oh, lobat na yung cellphone ko.
No, gano'n. Dapat pinag-charge ko kanina. 5 oras.
Full charge yung kanina umaga.
Ayan, ay pa.
Kasi lang naka-hotspot kasi yun eh.
Wala kasing signal eh.
Tama yan.
Grabe. Wala pang signal. Mahirap na.
Tingnan mo yung jeep kung saan yan. EDSA, oh, EDSA.
Ano ma?
Ibig sabihin ito yun. Di ba? Yung mga jeep eh, oh. EDSA, ano yung, ano niyan?
HR Revolution.
Pateros.
Oh, EDSA Pateros. Oh, uwi na yun sila eh. <laughs>
Mamaya, sinundan mo yun, papuntang ano pa yan? Batangas ano? Pier.
Walang biyahe. Walang biyahe yung jeep. Kulay green yung plaka eh.
Doon kami naligaw kahapon eh.
Tama to. Tama to.
Lumiko kami. Ay, dumiretso kami. Buti nagtanong. Si Ariel pa yung nagtanong. <laughs> Kaya yung sa harapan namin, wala eh.
Pala, inikot nyo na yung buong Batangas kahapon. Ayaw talaga.
Tagaytay. Uy, tutulog ka na.